Minsan may mga bagay tayong hindi inaasahan. Pero minsan, yung hindi inaasahan, yun pa ang pinakakamangha-manghang karanasan. This isn't just any adventure, it's the adventure. Handa ka na bang sumabak sa hindi mo malilimutang kwento? Kahit hindi mo alam ang naghihintay sa dulo? Tara, sabay nating gawin ang isa sa pinakamagandang adventure na nagawa ko sa buhay ko.
Good afternoon mga tol. Ayan, katatapos namin kumain dito. Time check is twelve thirty-three ng tanghali. Pupuntahan pa tayong lugar mga tol. Tara mga tol, samahan niyo ulit kami. Papunta tayo ngayon sa Aglipay Caves. Yan mga tol, nandito na tayo sa Aglipay. Dito na ulit tayo sa town proper ng Aglipay. Diretso pa tayo ng kaunti mga tol. Dami talagang magandang lugar dito sa Quirino Province mga tol. Hindi kayo magsasawa. Ito na ata iyon, Aglipay Cave. Pasok na tayo mga tol. Aglipay Caves and Campsite. Pwede po mag-parking dito kuya?
Ingat na lang po sa daanan.
Ah, ah sige po. Thank you po kuya.
Ito yung cave one, sir. More than five hundred square meter. Katapos niyan, maglalakad ng than three hundred meters sa chamber eight. Yung eight, nandun yung duck walk, tapos may malit po na butas. Then two, maluwang po yun. Then three, may twenty-nine steps na hagdan pataas.
Mga ilang minutes naman po yung pag-ikot natin? Mga thirty?
Uh, tututusin, sir, uh, more than one hour. Kahit po nga pala si Kon, sir, ako yung guide niyo, si Jake. Ito yung buka ng cave. Makikita natin mamaya, sir, yung mga batong buhay.
Sa mga oras na ito, nakakaramdam na kami ng kaba ng asawa ko. Hindi lang dahil sobrang dilim sa loob, dahil na rin unang beses namin itong gagawin.
Talagang papasukin pala natin mami oh.
Oh, sir. More than five hundred square meter po, sir. Mga batong buhay, sir.
Ay oo nga.
Yan.
Ay, buhay na buhay oh.
Na
May mga bat dito, kuya.
meron, ma'am.
Hello.
Pero hindi sila mag-a-attack, ma'am.
Wala na ahas.
Hindi natin alam, alam, ma'am, na may ahas. Meron din na nakikita.
Hello? Ay, ano?
Madilim.
Ang pinaka.
Ay, ala!
Sige mami, dahan mag, mag-focus ka na lang muna dyan. At medyo madulas.
Ay, nandito pala yung kwan, ma'am. Ah, kauwi lang nila kahapon, mga eight P M.
Yung ano?
Sino po?
Mga espiritista. Ito yung dinadasalan nila kapag mahal na araw. O sila naman, parang, abo ito Ilocano, ma'am.
When? Kuya?
Adimin, iso da nga espiritista, adi ni paltiing kunada. Nga di papananda adi nga kuweba kasi.
Ah.
Ah.
Sila atoy, sila may holy water.
Ah.
Hindi ka naman, wala nang mawawala kung maniniwala na.
Oo, ma'am. Yung mga sinasama namin ng mga espiritista, ininom nila or sila sa katawan, pinapahid po nila.
Ah.
So, nandito yung Hugis Rice Terraces naman. Dry season, sir, kapag summer.
Ha?
Ang ganda.
Saan?
Kapag summer yan, sir, makikita mo yung kislap. Pero kapag may tubig, hindi mo makikita yung kislap.
Hysteresis nga na maliit. <laughs> Kabisado niyo tong kuweba talaga yun. <laughs> Ilang taon na po
Ay.
Uh, more than fourteen years.
kayo dito, kuya?
So, ito yung mga stalactite sa ceiling.
Anong cave na to, kuya?
Cave one pa lang, ma'am.
Ano, ang ganda.
Yung stalagmite.
Ang ganda.
Yun ang hugis may mga ulo din.
Ayun oh, hugis tao. Ganda mami nito oh.
Kagaya din dyan sa ano, sa Callao Cave. Gaya din dyan.
Opo, parang ganyan po.
Kapag twelve P M, sakto sa chapel.
Mm-mm.
Parang ganyan.
Dito, nagsisimula na kaming maging confident na kaya namin matapos ang adventure na to. Doon lang tayo sa safe, kuya.
Yun, sir.
<laughs> May napapanood kasi yung documentary yung mga natatrap sa kuweba eh.
Ay, yun, sir.
Ayan na, kuya.
Atin, sir.
Ay.
Pwede lumapit dito.
Ato ito yung sirikanta, kuya.
So, ata, sir. Pero basit ata ko nan, sir. Sabi ko, basit yan, sir.
Hi, Kasha.
Kasi, sir.
Kasya ka?
Pero eh, sasabihin ko yung technique pagpasok mamaya.
Ay. Sige, kuya.
Daddy, hindi ka ata kasya.
Kasha ako.
Kasi, ma'am. So, ato iti Cave A.
Hmm. Cave eight.
Rupa. Na mata na agong nabibig na. So, the treasure hunter, ay kikita na ito nga nakabon ti ginto kung kunada. So,
So, damit lang nagbutbut atoy.
sir.
Broken hearted ay ako. <laughs>
Parang icing ng cake.
Ay, win ay.
Ah, parang dede ng baka.
Ay, win.
Ako gusto yung picture dito.
Hmm?
Tunnel, pero siya dead end.
Mm-hmm.
Parang playground.
Ito ma'am, hindi ginawa ng tao kundi natural.
Oh, galing.
Natural talaga.
Pero dead end talaga. Ito yung duck walk pala.
Ako, Diyos ko.
Iwasan nyo lang madikit ang gidibado yung tilikod ma'am. Ingato ka.
Ah, paino ka kuya? Tumama yung baho, yung ano ko eh. Baro ko.
Okay lang sir.
<laughs> Kala ko.
Kala ko may pamahiin na naman eh. Pwede po maghawak?
Pwede ma'am, pwede, pwede.
Dad, ingat ka ah.
Man, man. Ikaw din ah, mami.
Ikaw inaalala ko.
Apo, talaga, man. Huwag mo ilawan yung mata ko, mami. Ah.
Ay! <laughs> Ulo, ulo!
<laughs>
Wala na!
Hindi ah, siyempre sure ba?
Ay!
Ayan na, eto na.
Ayun na.
Abot-abot na lang.
Ako.
Paglusot lang natin sir.
Maluwang na sa loob, kuya?
Yes ma'am.
Ay, kaya.
Hindi.
Kaya, mami.
Pagaling ni kuya.
Ah, iilawan kita. Bigay muna natin yung bag. Kaliwang kamay.
Yes.
Tapos,
Ulo.
Ulo.
tapos, bag.
Parang iunat mo yung sasakap mo ma'am nung naka-ulo ka.
Baliktarin mo yung bag mo, ma'am. Yan. Apo. <laughs>
Eh, kung hindi ako kasya, baka maiwan naman ako.
Kaya ma'am.
Hindi ah, hindi.
Ganyan.
Ops.
Tignan mo harap, harap. Balikan ka pa po ma'am.
Mami, yung bag mo, sumasabit yung bag mo kasi.
Ulo.
Dami nating gamit.
Mami, yan. Bag ko.
Diyos ko po.
Kaliwa.
Sige, okay lang nga ma'am.
Aray ko.
Sa harap, harap.
Sarap, harap.
Ulo.
<laughs> Sobrang dumi na natin.
<laughs>
Okay lang yan.
Ay! Daddy, ingat ka ah. Ulo.
Huh. Huh. Pagod.
So, ate di cave.
Lasakat manok. <laughs>
Ate sir, pikas na ipos ti baka.
Ay, oo nga.
Highway na yan, kuya.
Pero kapag malayo, hugis ulo ng kabayo.
Ay, win ay, okay.
Pero yung mga butas na yan, natural sa mga kuweba na ganyan.
Hmm. Ay, ang ganda dito.
Ay, ito.
Hindi mo siya ma-appreciate.
Ay, oo nga.
<laughs> Parang
Uh, parang fried chicken.
<laughs>
Ang ganda dito, parang wall.
oo. Ayan. At
So, baka dati to, baka column, nagsikip, pero yun na yung...
na naputol ay ako eh.
Naputol.
Pero sinasabi na nila noon na pinakamalakas na earthquake noong nineteen ninety-one?
Ay, oo.
Mm.
Ay, nineteen ninety? Oh, ito na yung last na cave. Ito naman yung tubig kaya nakatanda pa to. Kaya ganun ito yung itsura kasi yung mga kahit na matatanda noon, naging brown siya kasi pinapahawak din.
Ah.
Ah.
Ayan. Yung natuturuan niya, yun lang po yung mabubuhay sa dito.
Eto, eto.
Dito lang siya. Hindi na lahat.
Mm.
Okay. Taga saan na kayo, sir?
Jones po.
Jones po.
Bakit tinawag na Jones sa inyo, ma'am?
Ay, ewan ko kuya, basta may naging mayor ata na Jones ang pangalan dati na ano, Amerikano ata. Kaya naging Jones.
Jones.
Oo.
<laughs> Kaya nga to, Quirino Province. Quirino Province, sakop noon ng Nueva Vizcaya.
Hmm.
Ah.
Ay, dati kuya, ay ah, bag, ba, hiniwalay kay, kayo eh.
Dati. Joseph, yun yung hugis ahas, yung shadow.
Ay, oo nga, yung shadow.
Kaya nasiperit to noong nineteen seventy-one dahil kay mayor ng uh, Vizcaya, si Leon Cabarrubis, kaya may, yes,
Ay, Cabarrugis.
Ah, kaya ka
kaya may municipality po kami
Ah.
ng Cabarrugis.
Cabarrugis. Kaya tinawag naman po Aglipay dito dahil kay Father Gregorio.
Ay, kasi Aglipa, Aglipayano po.
May anim na municipality po kami dito, pero ang pinakamalawak dito, Nagtipunan. O ulo ma'am, baka may tugtog ka ni tubot dito.
Mabili nagigim kuya ah.
Aray!
Balin sa, oh, kunakit ma'am.
<laughs>
Sakit. Tanga.
Sige, okay.
Last na to, okay?
Last na ma'am.
Pa paruwar pa yun. Pa-side daw mami.
Ito, baka may mahulog.
Ito maminsan siguro. <laughs>
Nasa namin sana.
Oh!
Ayos.
Yeah, survive. Bitcha.
Diba?
Mami. Pagod.
Three hours.
Ewan ko. Basta pagod na ako.
Anawit maibagam kuya.
Kalatag pa sir ti sir. Gayb kalata ti ado nga fence nga may pasyar ti Quirino Province.
Ayan.
Madila nga ti Aglipay Caves kundi adu pa ti papan nga ta ti Quirino.
Amin nga Quirino ay kuya.
Una sir.
Ayun mga tol, pauwi na kami. Sobrang ganda dito mga tol. Subukan nyo, promise. Enjoy, enjoy kami ng dalawa ng asawa ko. Sobra. Comment down below nyo mga tol kung ayos ba. Nakita nyo? Try nyo puntahan mga tol. Ay, wala na akong masabi mga tol. Pagod na pagod na kami. Bye. Kita-kits sa susunod na video.
M B Escapes.